Get this off my chest, that you will always have my heart. Let me be the one. Let me be the one.
Yes!
Pagkatapos po ng kanta na yon, meron naman akong ginawang kanta tungkol sa isang babaeng iniwanan ako. Pero hanggang ngayon, naniniwala ako, pwede ko itong ilipat para kay PRRD. Kasi ang sinabi ng kantang to, ikaw lang at ako ang magsasabi ng "I love you." Alam niyo po, itong aking mga kaharap na mga celebrities na to eh, no? Mga political personalities. Ang feeling ko kuminsan, parang tayo-tayo na lang at si PRRD ang nagmamahalan. Naintindihan niyo ba yung pakiramdam na yon? Na parang, alam niyo, Pangulo, ikaw lang at ako ang magsasabi ng "I love you." Importante po yung salitang believe. We have to believe. I believe na ikaw lang at ako. Kung kaya tayo ay pinagtagpo. I believe ang kapalaran mo ako. At sana ay ganun din ang puso mo. Noong una ay hindi niyo ko gusto. Kaibigan lang ang turing mo. Paano na ako? Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo.